Ito ngayon. Guys, katatapos lang natin mag-deliver. Oh. Ayan. Tapos may nakita akong matanda guys. Hila-hila niya yung karton niya, naawa ko eh. Oh. Hila-hila, ayan oh. Oh. Dito yung banda sa Katipunan eh. Oh. Hila-hila niya. Oh. Tinulungan ko siya. Tinulungan natin guys. Oh. Tinanong ko, Nay, baka tulungan na kita, sabi ko. Oh, ngayon, ayan, oh. Tapos, ano, hindi, sira na yung ano niya, yung karitilya. Sira na yung wala nang gulong, hila-hila niya na. Oh, ayan, pumunta ako sa patag dyan. Kasi pababa doon, kaya umakyat ako, medyo umakyat ako. Oh, ayan, oh, medyo umakyat tayo dyan. Oh. Oh, medyo umakyat tayo. Oh, ayan, dyan. Diyan, medyo patag na kaya dyan natin isasakay yung ano niya, dala-dala niya. Iangat natin yung ano. Motor, yung stand, iangat. Oh, ayan, pinaharap ko yung camera para ayan, nakita niya. Oh. Ayan si nanay, oh. Oh. Ayan si nanay, oh. Tinulungan natin, nakakaawa. Tinupi ko yung bag, eh. Oh, ayan, sinentesta na natin. Ayan, sasakay natin yung ano, oh. Ah, ang bigat, ah, ang bigat niyan, oh. Sinakay natin, sinakay natin. Hmm. Sinakay natin yung karton niya, napakabigat. Nakita ko siya doon kasi nagde-deliver ako doon sa ano, Katuparan, nakita ko. Dumaan sa ano ko. Hila-hila niya yung karton, may karitilya siya. Wala nang gulong, kaya anong nangyari, inihila niya na lang. Kaya huminto siya doon sa pataas, eh, nahirapan siguro. Kaya tinulungan na natin. Ayan, tinupi ko yung bag, oh.
Oh, tinanong ko siya eh, sabi niya C five pa daw niya bibenta eh. Meron yung layo-layo pa. Buti na lang may packaging tayo. Always fight tayo sa deliver, always fight sa ano, re, always ready tayo. Kaya lagi tayo may baon na packaging tape. Kasi minsan may mga customer na papadeliver ng mga bulky, talagang hindi na kailangan ng lalabag. Pinapasan na lang sa likuran ng motor. Tapos i-tape natin, packaging. Ayan, pinackaging na natin. Okay. Okay, pinackaging na natin ang karton ni nanay. Naawa ko eh. Oh, naawa ko dyan eh. Kaya ano, bigat-bigat. Oh. Ayan, pinackaging natin, pinackaging. Pinackaging na natin. Oh, ayan. Okay na, okay na, okay na. Ngayon, lalarga na, lalarga tayo. Dadalhin natin sa C five. Oh. Dadalhin natin sa C five to eh. Sa C five daw niya ibibenta eh. Tapos tinanong ko siya, sabi niya, twenty lang daw isang kilo ng karton. Ay, twenty, twenty lang pala pag nabenta daw. twenty pesos. Meron mo bigat-bigat, dami-dami. twenty lang. Ayan na, oh, nakatape na. Oh. Ayan, oh. Ayan si nanay, oh, pagod na pagod, oh, kawawa. Oh. Ayan, lalarga na, lalarga na tayo. Pinauna ko siya, nay, mauna na kayo, nay, para susundan ko kayo. Oh, ayan, nauna na siya. Nauna siya dyan. Oh. Sundan natin.
Nauna si nanay, nauna si nanay. Susundan natin yan, ha. Susundan natin. Ayan na, nandiyan na tayo sa junk shop. Ayan. Up, up, binuhat na ni ng junk shop boy, oh. Binuhat ng karton ni nanay, binuhat na. Ayan na, binuhat na, oh. Titimbangin na, titimbangin. Tumulong na rin ako, oh. Tumulong rin ako magbuhat, oh. Para mabilis mabenta, oh. Ayan na, ayan na. <clears throat> Tinulungan ko na rin. Ayan si nanay. Hmm, binuhat na ni junk shop boy, oh. Ayan na. Oh, titingnan natin, titingnan natin ha, kung magkano, oh. Titingnan natin diyan kung magkano ang timbang. Kung, kung magkano, kung ilang kilo, oh. Up, up, up. Oy, seventeen kilos, seventeen kilos. Ang ang isang kilo daw ng karton, limang piso. Tapos seventeen kilos siya, oh. seventeen kilos. Ibig sabihin, seventeen kilos sa limang piso, seventy. seventy. Ayan na, ayan na, oh. Kaya, oh, seventy, may seventy si nanay. Ayan na, binaba na ang karton ni nanay, oh. Up, up, meron na si nanay seventy kilos, seventy pesos. Naawa ako, pagod na pagod, tapos seventy lang pala, oh. seventy lang pala yun. Kaya kinuha natin yung pera, pa, pera ni nanay, oh. Dumukot ako sa wallet ko eh, ng ano eh, oh. Dumukot ako ng one hundred kasi dadagdagan ko, naawa ako. Ayan, dumukot ako, ayan. Ayan, dumukot ako ng one hundred sa wallet ko. Dumukot ako, bibigyan, dadagdagan natin, oh. Nay, oh, dagdagan nyo, oh. Ayaw pong tanggapin ni nanay, oh. Pero nilagay ko na lang sa kamay niya, oh. Ayaw pang tanggapin. Kasi natid na natin, eh, oh. Ayaw niyo pa tayo, nilagay ko na lang, oh. Ayan, oh, tinanggap. Tinanggap din, oh. Ayan, tinatanong ni nanay kung sino daw yung boss ko. Sabi ko, si Boy Taguig T V yan, yung boss. <laughs> Ayan, ayan, ayan. Tinatanong niya, sino yung boss? Sino ba yung boss mo? Sabi. Si Boy Taguig T V, sabi ko. Ayan, ayan. Ayan na si nanay, mauwi-uwi na. Oh, bye-bye, nanay. Pa-share guys, pa-share nyo yung live. Oh, pa-follow ng aking page. Saka sa YouTube channel, Boy Taguig T V.
Hmm. Nandito na lang.